Makulimlim na umaga dito sa aming lugar, mga ka-world. Ka-world na po, hindi na po kadugo. Kasi po, napansin ko sa YouTube ko, may mga kapwa po tayo, mga ibang lahi, hindi lamang mga dugong Pilipino ang nakakapanood dito sa aking channel at ganun din po na nagsusubscribe. So, babaguhin ko na, ka-world. So, blessed morning to all of us, ka-world, all over the world. <laughs> First and foremost, I would like to say thank you sa mga nag-subscribe na at sa mga patuloy na nanonood dito sa aking YT channel, Levy Nacino Vlogs. Right now, mga kadugo, it's harvest day dito sa mga tanim na lakatan dito sa Bugoy's Farm, mga kadugo. Supposedly, bukas ang aming harvest. Kaya lang po, mga kadugo, nabubuwal na yung mga saging. Eh, baka uulan pa ng malakas. Ayan o, makulimlim. Lalong matutumba silang lahat. So, I have to start believing, mga kadugo, yung mga ready for harvest para yun yung sign na iha-harvest na nung aking pamangkin. Thanks kay God kasi umuwi siya. Andun siya. Nag-aano muna, mga kadugo. Nagse-cellphone. Wala pa kasi akong naalis na mga dahon ng mga ready for harvest na mga lakatan. So, samahan niyo kami, mga kadugo. Kasama ko din ang aking ate, my only sister. At kasama kong magbubuhat. Mayroon siyang tandan, <laughs> mga kadugo. Ayan, mga kadugo, iisa-isahin natin ang bawat tudling at ating titignan yung mga ready for harvest na. Meron akong nakita dito, dalawa dati. Here, mga kadugo. Pwede na ito kasi yellow-yellow na. So, hindi ko naman kayang mag-ano, mga kadugo, magbibideo at the same time mag-aalis ng mga, yan o, alisan natin na ganyan. Salamat muli sa aking asawa dito sa aking mahabang kumpay na kanyang ginawa. Yan, mga kadugo. So, babalikan ko kayo, mga kadugo, after naming magbilifing.
Tapos na kaming mag-harvest ng lakatan, mga kadugo. Ito yung mga na-harvest namin. 35 na bulig. Ayan, oh. Ano nga ay? Bulig! Nakitak di ti YouTube. Bulig kunada met. Oy. <laughs> Ayan yung asawa ko, mga kadugo. Siyang nag-aalis. Anong tawag to? Ano man ti ara, ubra, anagan nato, ubra imon?
Ha? Ay, nagsapad.
Ah, nagsasapad. <laughs> Yan, nagmamagaling siya, di niya pala marunong. Nagsasapad siya, mga kadugo, kasi mas mabilis siya. So, yan, thank you, Lord, sa aming inani sa araw na ito. Salamat, salamat, Panginoon. Yan, mga kadugo, sa mga patuloy mong biyaya sa amin. Ingat po tayo palagi, mga minamahal kong kadugo. Lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, at sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. I love you with the love of God. Bye-bye.
Ate Mar.